Hi mga preni! Tara, magluto tayo ng dinakdakan. May kasabihan nga na pag may tiyaga, may ulam mamaya. Paano nga ba ang way na ginagawa ko dito para ma-achieve ang ganito kasarap? Tara, simulan na natin. I'm Fanny from Fannie's Cookery. Sa kaserola ay ilagay ang seven hundred fifty grams na pork mascara, one head garlic, whole peppercorns, two bay leaves, and one tablespoon of rock salt. Then maglalagay din tayo dito ng two liters of water na tamang nakasubmerge ang meat. I-cover natin and boil for about fifteen minutes. Stir to cook evenly. Then add natin ang six hundred grams pork liempo para naman may laman ang ating dinakdakan. I-cover natin. Then boil for fifteen minutes. Haluin natin at mag-add tayo ng water kung kinakailangan. Then cover again. fifteen minutes later ay ilagay na natin ang five hundred grams pork liver. Cover and boil for another fifteen minutes. Then turn off the heat. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. I-remove natin ang meat from the saucepan at ilagay sa cooling rack to dry and cool habang inihahanda natin ang ihawan. At i-grill natin ito until brown and toasted. Ay, grabe naman yan! Amoy pa lang ulam na. <laughs> Yun nga lang, feeling ko pati kapitbahay ay nadadamay sa amoy. Yung ganito nga lang ay ayos na. Pwede nang isawsaw sa toyo mansi. Pero syempre, mas masarap kung gagawin nating dinakdakan. Pinutol-putol ko na rin, masyado kasing malalaki yung iba. Ayan, at malapit-lapit na itong matapos, konting kending na lang. Ito naman ay luto na, tinutos na lang natin para naman mas mabango. At ito na nga, atin muna itong palalamigin bago natin hiwain. Ayan, at ikat lang natin ito sa nais nating sukat na tamang madaling kainin. Marami na akong version na ginawa nito. Meron ding akong fried lang, then air fryer, at kung ano-ano pang version para naman iba-iba ang choice. Ayan, ayos na to, na sigurado namang masarap na ulam at pulutan din kung nagiinom ka. Ilagay sa bowl para maisama na rin natin dito ang iba pang mga sangkap, kagaya nitong luya. Then sibuyas, mas marami, mas masarap. At green and red chilies, syempre sa sili. Ay kayo nilang bahala sa anghang na nais nyo. At para naman sa dressings ay magtakal tayo ng one cup mayonnaise ang gagamitin ko dito. Set aside ko muna itong half, one half cup vinegar. I-mix lang natin to combine and creamy. Then add one teaspoon of salt, one teaspoon of pepper. I-mix it well natin until well incorporated. Set aside. At ilagay na natin dito ang one thumb size ng luya, dalawang malaking onion, tatlong red chilies at tatlong long green chilies. At ibuhos na natin dito ang inihanda natin dressings. Ang original na ilalagay talaga dito ay utak ng baboy. Kaya naman kung available yon, ayun ang ilagay nyo. Itos natin to combine. Saka ilagay ang remaining one half cup of mayonnaise. I-mix lang natin hanggang sa mag-distribute na ito lahat.
At mag-add ng one half cup scallion or spring onions kung ano ang available sa inyo. At kung nakaabot kayo sa mundo ng bidyong ito, ay mga tagasa naman kayang nakapanood ng video kong ito. Hello po sa inyo at maraming salamat. Isali na natin para sa ating actual plating ng ating pork dinakdakan na talaga namang masarap na ulam. Pampulutan at pwede din namang gawing pangkabuhayan. Itsura pa lang ay masarap na. At kumusta mga preni, nagustuhan niyo po ba ang version ko sa paggawa ng pork dinakdakan? Sandok na ako mga preni at kain na po tayo. Try na rin. Kaya naman i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!